Smuggler sa Saudi nagkunwari na ang dalang beer ay Pepsi. Nabigla ang mga officer sa Saudi Customs nang mahuli nila ang lalaki na nagtangkang magpasok ng maraming beer sa bansa. Ang pangyayari ay nireport ng Saudi media noong nakaraang linggo. Ito ay naganap sa border ng United Arab Emirates. Isang truck na may dalang 48,000 na lata ng Pepsi ay pinigil sa checkpoint ng Al Batha border crossing. Pero imbis na Pepsi, ang pambihirang balatkayo ng mga lata ay nabuking, Heineken pala. Bawal at banned ang alak at kung anumang alcoholic drinks sa Saudi Arabia. Kaya tiyak ay nagalit sila ng husto nang makita ang libo-libong beer na tinangkang ipasok sa kingdom. Ang di kilalang smuggler ay tiyak na lagot at mapaparusahan ng malubha, siya ay makukulong din. Baka siya rin ay latiguhin sa publiko. Aray ko po! Hindi pa alam kung ano kalalabasan nito. Hala, lagot ka.